Sino nga ba ang taong laging kasama at nagbigay ng matinding katapatan kay General Antonio Luna na kahit sa kamatayan ay sinamahan niya ang general? Sino nga ba si Francisco Paco Roman? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Isinilang noong October 4, 1869 sa bayan ng Alcala, Cagayan, si Francisco Paco Roman ay isang mestisong Espanyol na rebolusyonario at nagsilbi bilang aide ni General Antonio Luna. Mula Cagayan, nagtungo ang pamilya ni Paco sa Maynila kung saan nagtatag ng isang pagawaan ng sigarilyo ang kanyang ama. Si Paco ang nagpatuloy sa naiwang negosyo ng ama nang pumanaw ito. Nang pumutok ang himagsikan laban sa mga Espanyol, sumapi si Paco sa hukbo ng mga Espanyol. Bagamat tumutulong siya sa mga rebolusyonaryong Pilipino, ipinagpatuloy niya ang pakikipaglaban hanggang sa pagsiklab ng Filipino-American War. Sa panahon ng pakikidigma ng mga Pilipino laban sa mga Amerikano, naging tauhan siya ng tanyag na general na si Antonio Luna nang maganap ang ikalawang labanan sa Caloocan o Second Battle of Caloocan noong February 23, 1899. Si Paco ang namuno sa higit 500 sundalo laban sa mga Amerikano. Natalo ang hukbo ni Paco sa naturang labanan dahil sa kawalan ng koordinasyon at kakulangan ng armas. Noong June 1899, nakatanggap ng telegrama si General Luna na nagpapatawag sa kanya sa Cabanatuan, Nueva Ecija, na kasalukuyang kabisera ng pamahalaang rebolusyonario ni Pangulong Emilio Aguinaldo. Isinama ni Luna ang kanyang pinagkakatiwalaang tauhan kabilang sina Paco at Captain Eduardo Rusca. Sa halip na si Pangulong Aguinaldo, ang mga tauhan ng Pangulo na kilala bilang Kawit Battalion at si Felipe Buencamino ang sumalubong kina Luna noong June 5, 1899. Nang magtanong ang general kung nasaan ang Pangulo, sinabing nakaalis na ito patungo sa San Isidro, Nueva Ecija. Dahil sa inis, nagkapalitan ng mga maanghang na salita sina Luna at Felipe Buencamino, kalihim ng ugnayang panlabas na sumalubong kina Luna sa Cabanatuan. Pansamantala itong natigil matapos siyang makarinig ng putok ng baril sa ibaba. Dali-dali bumaba ang general at siya'y sinalubong ni Pedro Janolino kasama ang Kawit Batalyon. Dito na siya halinhinang sinaksak at pinagtataga at binaril ng mga sundalo ni Aguinaldo. Nagtamo ng higit 30 sugat ang general. Sa edad na 32 taong gulang, pumanaw ang magiting na general na si General Antonio Luna sa kamay ng mga Pilipino. Kasama rin sa nasawi si Paco Roman. Ayon kay Aguinaldo, wala daw siyang kinalaman sa pangyayari. Ang tanging pagkukulang niya ay hindi niya naparusahan ang mga may sala.